So mga brad, nandito tayo ngayon sa ano, bandang Zapote. Ngayon lang ako makapag-deliver dito sa may parang papasok ng Airport Road eh, sabi ng mga, ay no, Airport Road ng Express. Sabi ng mga tropa, pero may daanan daw dito sa may gilid. Hinihintay natin si CS sa ano, may barangay hall. So, susunod, baka may dumadaan ding ibang motor. Susundan lang natin siyempre. Dito daw tayo sa service road. Dumaan daw doon. Ito yung sabi nila at ito rin naman yung nasa tawag dito, nasa mapa. So, first time talaga mag-deliver dito. Ngayon lang ako pinasukan na papunta rito. Barangay Hall. Barangay Hall. Sir, pwede dito yung motor sa may barangay hall? Barangay hall lang. Pwede dito, motor? Pwede. Okay po. Sir, pwede ba dito motor? Pa barangay hall? Na, yung ano, 5 ba yun? Pa? Wala naman.
Dito na tayo, parang wala namang e-bike.
Hindi.
Parehas mo rin ang motor.
Hindi, pwede dumaan dito yung motor. Pa Barangay Hall na sa 45 Longos.
Hindi ka pwede dito.
Ay, hindi pwede.
Expressway na yan yan.
Oo nga eh.
Pabalik ka doon. Ganun. Ayun no, yung barangay yun, sa 45, pabalik doon.
Saan po?
Doon sa pagliko doon, yung barangay
Pagliko?
sa 43 ito dito eh.
Kaya, wait lang po.
Doon siguro pumasok, pag gusto niyo doon, palengke. Yung barangay yun, nasa 45 doon. Pagliko mo doon, makikita mo sa kaliwa yan. Dilaw kulay niya. Baka doon may kalsada kasi yan dyan sa gilid niya eh. Tapos tagos niya, 45 na, ano na, palengke.
Dito?
Baka doon pumasok. Doon ka mag-U-turn, no?
Sige po.
Hindi ka na pwede.
Oo.
Pwede ka doon umikot doon sa ilalim tulay. Pero babalik ka muna, ikot ka doon.
Hello po? Ah, ma'am, nandito kasi ako ma'am sa may Zapote 3. Zapote 3 na Barangay Hall.
Sa 43?
Oo, kasi di ata pwede ano dito yung motor eh. Pa-expressway.
Ah, wait lang po ah. Sa 43?
Oo.
Sa 45 po ako.
Pa?
Sa 40, sa 45 po ako yung sa kapit ko.
Apo ma'am, sa 45. Ah, inaano ko kasi ma'am, nasa ano ko dito ma'am, pa-expressway kasi to.
Oo. Pwede naman yan kuya. Mag-U-turn naman kayo mamaya eh.
Saan po mag-U-turn?
Pwede kayo bumalik.
Ah, pwede bumalik?
Pwede, pwede bumalik.
Ayun.
Pwede yun.
Okay, sige po. Ano yun ma'am, pa-counterflow?
Ah, wait lang kuya. Ay, ikaw ba yan? Sige, malapit na ako.
Apa. Sige po.
Sige, okay, okay. Oo.
May daanan ba dyan ma'am? May daanan dyan?
Paano na to? Pa Manila na.
Dito? Apa Manila?
Oo. Pwede ka naman dito eh.
Pwede mo.
Nakita mo yung eskinita dito sa may ano? Yung may bakod.
Ah, doon ako dumaan kanina eh.
Doon ka na.
Ah, ah.
Sa may loob ng bakod. Pwede doon.
Dito pwede bumalik.
Oo, pwede naman.
Okay. Baka kasi hulihin ako eh. <laughs> Wait lang ba? Eh sabi nung lalaki na pagtanungan ko, wala daw sa 45 na barangay hall dito.
Ah, 45 kasi ito, itong barangay hall na to.
Ah, ito kasi 3. Ah. Magkano sa inyo ma'am? Sa apps nyo?
Ano po, 883.
883, sige po. Wala kasi internet, di abot.
Ay, hindi ba nakikita doon?
Di ma'am, nakikita ma'am, kaso walang internet. Mahina signal. 883 ma'am.
Oo.
117. Salamat po.
Thank you po.
So ayun mga prod, na-deliver na natin. So balik tayo doon. Pwede naman daw dito mag ano, counterflow kasi walang ibang daanan talaga. Ito lang ang way. So parang legal na lang dito. So hanggang dito lang mga prod, medyo kinabahan din ako kasi syempre kahit sabi ng mga kasama natin, naniniwala naman tayo. Yun nga lang, syempre mahirap na mahuli. So hanggang dito na lang mga prod. Salamat po.